Ah, guys. Hmm, ah.
Anong ba? <laughs> Mag-hi ka tayo. <laughs>
Di mo. Ah! Ang kalabaw. Ang kalabaw.
Hi guys, nandito kami sa gitna ng palayan. Ay, ito pala, dati itong palayan. Ngayon, naging ganito na siya kasi walang tubig. Ayun o, palayan doon, ina inaani na nila yung ano, yung palay. Doon, sa pila.
Tayo yung susunod niyan dito.
Mm.
Para magupit na yung mga halaman. Aalis na yung tito ko. No? Aalis na yung tito ko, guys. Ah, sinundo lang nila eh.
Diyan o, yung bahay na tinitira namin yan. Malaki yan sa loob. Di ba maganda dito, may ma-freshair pa siya.
Minsan lang kami lumalabas dito, guys.
Hmm.
Kasi ang problema, uulan. Uulan.
Ano, daming kawayan dito, may saging. Lakad tayo hanggang dun sa dulo. Alam nyo ba dun? Ano yun?
Tignan natin yung isdaan. Tignan natin yung isdaan.
May fish pond dyan, may palaisdaan.
Tara, tingnan natin yung palaisdaan.
Mhm.
Tara, bukas na oh. Ayun oh.
Di ba mas maganda pa rin talaga yung kapaligiran?
Pakita mo oh.
Huwag luntian.
Pakita mo. Pakita mo.
Hmm. Ayun o, ayun, palayan. Inaani na nila. So, eh di na uso dito yung mano-manong gapas ng palay. Ano na yung gamit? Harvester na. Harvester. <laughs> Ano ba yun? Ayan na, oh. High-tech na ngayon.
Ewan.
Mm.
Mga ibon.
Mm-mm. Ayan na yung gamit sa pag-ano ng palay. Ani. Kahit sa Bicol, ganyan na din.
<laughs>
O, di ba? Mm. At least yan, hindi ka na magbabayad ng tao. Diretso na yan. So, ayan, nandito tayo sa dulo ng kabihasnan. Ayan si, ano, ice cream girl.
Mm.
Huwag ka turo na turo. Mm. Yan, yan dyan sa kabila na yan. Ano yan dyan? Uh, fish pan, tilapia.
Mm. Mm.
O ito, mayroon dito ano. Munting tubig, patubig yan siya. May isda din dyan. O, yan. Parang ano. Diyan nila kinukuha yung tubig sa palayan. May isda din dyan, tilapia. Yan. Tapos dyan, nalilig, dyan nila inaano yung kalabaw. Inilalagay yung kalabaw. So, yan lamang for today's video. Nakita nyo yung kapaligiran dito sa tabi ng aming tinitirhan. O, ayan. Bye ka na,
Bye-bye, guys.
So, ayan lang for today's video. Gala, gala tayo sa kabukiran. Thank you for watching. Bye!